Hello guys, good morning guys. Umpisa na naman ang trabaho. Guys, salamat pala sa aking mga followers guys. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Sana guys, sabay-sabay tayong umangat. Walang iwanan guys. At saka walang susuko guys. Tayo lang ang gagawa talaga ng kapalaran natin guys. Habang may buhay ang guys, may pag-asa. Ay, balik kalye na naman tayo guys. Panibagong umaga guys. Salamat sa araw-araw na gabay, Panginoon. Guys, huwag kayo magsawa guys. Shout out pala sa Team Hilas guys. Shout out sa inyong lahat. Lalo na sa ating admin guys. Shout out, shout out sa iyo ma'am. Tapos ang isa ko pang isa shout out ay si Ma'am Erica Alcantara. Ma'am, shout out sa iyo. At saka si Rosemary Marigondon. Ma'am, shout out sa iyo. Lahat ng shout out ko, lahat ng mga members ng mga admin, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat guys. Magtulungan lang po tayo. Tayong mga small content creator guys, tayo ang magtulungan. Kasi kita nyo guys, nagka-issue tuloy si Grace Escalera guys. <laughs> Siya ngayon ang sikat sa social media. <laughs> Hindi niya na daw nililingon yung mga small content creator guys. Kaya tayo guys, tuloy-tuloy lang sa pagtutulungan guys ha. Okay guys, see you next video. Ako guys, pag bumabiyahe ako guys, hindi lang isa ang pupuntahan ko. Kung kaya lahat papupuntahan ng amo. Kaya kailangan mabilis ka rin. Doon naman tayo sa kabila guys, may hatid din tayo. Putol-putol.
Tayo guys. Dapat mabilis ka nga rin kumilos guys. Init dito guys. Time check 11:23. Temperature 38 guys. Sa ngayon guys, medyo okay na yung weather, medyo may lamig na ang hangin. Sana tuloy-tuloy na kasi napakahirap talaga guys pag sobrang init. Ang hirap, mahirapan kang ano, parang hirap kumilos guys pag mainit. Parang ang bilis mo manghina kasi parang pagod ka agad. Oops, dito ako guys kasi shortcut, shortcut tayo guys. Shortcut, shortcut tayo guys. Hindi ko alam kung kayanin pa ng time guys. Abutan na ako ng, pag inabutan ako ng dasal, wala na, hindi ko na mapuntahan yung mapuntahan ko dong isa. Pagdating dun, close na. Sana abutan ko pa guys. So guys, di ako makahataw kasi 80 km per hour lang dito. Oh, hindi man lang marunong mag-signal. Nakita nyo yun guys. Gusto pang pumasok. Gusto ko overtake guys. Di man ako maka-overtake. Buti tumapos. Na ako guys. Kunting tiis na lang guys. Uuwi na, makauwi na rin. Kapag for good. Pagod too much na sa bahay ng amo na to. Hanap naman tayong iba. Guys, baba na ako. Guys, doon naman tayo sa kabila. Atras na lang ko guys para hindi na ako mapalayo. Makapag U-turn na agad.
Para maabutan ko guys. 12, 11:28 na. Magsasara na kasi yung pupuntahan ko guys. Mahilig kasi sila guys sa alanganing oras pa. Hindi sila mahilig magbigay ng malaking allowance sa oras. Kaya ikaw mahihirapan maghabol. Yun minsan ang mahirap na trabaho dito guys. Yung hinahabol mo yung oras. Kasi sila ang imposible. Ay, yung imposible, gusto nila maging posible. Ganon sila guys. Ano ko lang, sana umabot. Para mamayang hapon yung inuna ko na lang, yun na lang yung babalikan ko guys. Sana umabot. Parang I think aabot pa. Ano lang kasi guys, dalawang traffic light eh. Tagal pa naman mag-go. Yun lang ang ano ko guys, matagal mag-go. Ano haba nito guys ah. Ito na ba? Ito na ata mag-mix, mag-go eh. Ito na nga guys ang mix. Ito na ang susunod na mag-go. Sabi ko na nga ba. Galing na timing ko guys, di ba? Timing timing lang yan guys. Grabe init guys, gumagalaw, di ba? Go ulit guys. Abot, abot. Puro go. Abot, abot. Anong mahirap din kasi minsan nakago na, nagsi-cellphone pa. Dito yung guys, mag-U-turn lang ako. Ito ba yung tahiyan? Hindi yan eh. Dito yun, dito yun.
Ito yung guys, mag-U-turn lang ako. Dito kasi guys, kailangan ang nag-a-adjust at ang maghahabol parati yung driver. Hindi nila ina-adjust yung oras ba na bigyan ka ng 1 hour. Bibigay sa'yo guys, minutes lang. Kahirap. Sira ulo yun. Hirap habulin guys. Babayaran pa dito guys. Oh. Wow. Kung napansin nyo guys, oh, may butas-butas guys. So, yan guys, dito na ako. Okay guys. Dito na po ako.